For today's video, kakain tayo ng lunch. Meron ditong dalawang klase ng ulam. Ayan, tingnan natin. Charan! Oh, wow! Pinakbet na may sahog na karne. Oh, may ampalaya. May talong, may kalabasa. Yung isa, tingnan natin. Charan! Oh! Sitaw na may karne. Ang sarap. Ayan, oh. Ang sarap-sarap naman nito. Ayan, oh. Tingnan nga natin. Ayan. So, maglalagay tayo dito ng ulam sa pinggan. Ayan. Ano siya? Sitaw na mayroong karne. Ayan. Dito naman sa isa, maglalagay tayo ng pinakbet. Ayan, ang sarap nito. Ayan, hanapin natin ang gulay is life. Gulay. Hanapin natin ang talong. Hanapin natin ang ampalaya. Hanapin natin ang okra. Ayan. This is our lunch for today.